Yata yung panibagong tulay, lagyan nila ng ano, sinemento na nila oh. Wari ko, ayan na yung magiging ah, hindi naman siguro yan temporary, no? Kasi makikita natin dito, talagang solid yung pagkakagawa eh, oh. Ayan, no, ah, mula naman dito sa bayan ng San Nicolas ay pagpatuloy naman natin yung ating paglalakbay ngayon papunta naman ng ah, Laurel, Batangas. At madadaanan din natin yung Agoncillo dyan, yung tulay na Agoncillo. Uh, gagawa tayo ngayon ng update uh, patungkol dyan sa mga tulay na naputol ng Kristine, no? Medyo matagal-tagal na rin na hindi tayo nakadaan sa kahabaan ng Agoncillo papunta naman ng Laurel at Talisay. Kaya check natin ngayon kung ano nga ba ang nagiging progreso na nung paggagawa ng tulay, no? Yung pagkukumpuni ng tulay. Sisilipin natin ngayon kung meron na ba silang ginawang uh, panibagong tulay kapalit doon sa mga tulay na naputol noong Bagyong Kristine. Tara, let's go. Ayan, nandito na tayo na sa Barangay Subic Ilaya. Yung makikita natin dito yung mga heavy equipment ng military, no? Yung malaking truck ng military. Kasi sila yung nagawa nung temporary na tulay dito. Ayan, oh. Ito yung ano. Ayan. Ito yung naputol na tulay dati dito sa Agoncillo. Ngayon ay ito, oh, nilatagan nila ng tulay nung ginagamit ng mga military, yung pinapalutang nila sa tubig ito eh. Ayan, oh. Yung parang plastic o bakal, ano bang klaseng ano to? Antibay din. So wala pang pang matagalang solusyon na inumpisahan dito, no? Siguro kailangan pa ng pondo. Ayan. O ano kaya ang gagawin dito sa tulay na to? Dito sa Agoncillo, no? Sa Laurel, uh, madadaanan din natin mamaya. So check din natin yung ano, kung ano na ba yung ano sa Laurel. So ayan, dito sa Agoncillo, yun pala yung ano, uh, nagiging <clears throat> tulay, kung saan yun pa rin yung tulay na ginawa nilang uh, temporaryng tulay noon nung pagkatapos ng bagyo, no. O, sa ngayon, no, wala pang uh, pang ano, permanenteng construction ng tulay na kapalit doon sa naputol na tulay, no. Ayan, so dahil nga sa barado yung mga kanal dito, ayan, kunting ulan lang ay eh, naiipon yung tubig sa kalsada. Ayan, pati dito sa may Balibenwang, <clears throat> sa parte na to ay meron pa rin ano, napakalalim ng pusali. <laughs> Naiipon sa gitna yung tubig. Ayan, dito sa pating pinakagitna ng kalsada, medyo mababaw. Tayo daan. Woohoo!
Ops! Dito parang rough road pa, kapal pa ng putik, hindi pa natanggal yung putik na ano, nakatabon sa kalsada. Op! Ayan, tanaw na natin dito yung Taal, no? Volcano. Ayan, no. Woo! Ang ganda ng Taal. Eh, yung mataas na bundok na yan doon sa crater ng Taal, ayan, no. Ayan yung gusto kong makita, no, mapalipar natin ng drone. Ayun, kaso nga malayo tayo masyado dito. Ah, medyo mataas kasi yan eh. Hindi abot ng drone natin yung height niyan. Kasi limited lang sa one hundred twenty yung height natin ng drone natin, no. Flight height. Ayan. Kung makakalapit sana tayo doon, pwede nating taasan pa ng konti yung ating lipad ng ating drone, no. Maabot natin yung pinakatuktok na yan. Kaya sa ngayon, medyo risky din kasi sobrang lakas ng hangin. Ayan, no. Makikita nyo, grabe lakas ng hangin. Ayan, dito tayo nagpalipad ng drone noon, papunta dyan sa Taal Volcano. Ayan, no. Ito yung pwesto. Dito tayo nakapwesto noon, nagpalipad tayo. Ayan, ito yung part na ng Laurel, no? Barangay Boso-Boso, Laurel, Batangas. Uy, ang ganda ng pick up niya. Parang diskuhan. <laughs> Woohoo! Ito na, ang malalim na pusali. Lalim ng tubig. Buti may, may ilagan dito sa tabi. Woohoo! Grabe lakas ng hangin. Nung huli natin punta dyan sa Laurel, nung huling silip natin sa naputol na tulay, may ginagawa na silang detour, no, na daanan ng mga tao para doon tumulay yung mga tao na tatawid liliban sa kabilang barangay, no, dahil nga yung tulay <laughs> hindi na hindi pa madaanan. So ngayon silipin natin kung uh, ano pa yung nagiging uh, Uh, nagpaba-, pagbabago, no, doon sa tulay na ginawa nila. Kung gumawa ba sila ng panibagong tulay na ipapalit doon sa naputol na tulay or aayusin ba nila yung tulay na naguho, no? Titingnan natin ngayon. Makikita natin yan ngayon pagdating natin doon sa Laurel mismo. Ayan, no? Oh, malapit na tayo sa naputol na tulay. Ayan na, tanaw na natin. Ayun yung sa kaliwa, ayan yung sementeryo na malaki, no, dito sa Laurel, Batangas. Ayan, may bako na nakapwesto doon dahil nga nagagawa yata sila nung tulay, no. Ito na yun. Tingnan natin kung ano ba ng ano nito. Ano na ba ang Oops. Kabila tayo. Okay, dito tayo, parada tayo. Ayun, may ginawa silang ano doon. Ano yan? Panibagong tulay? Ayun, ayun na yata yung panibagong tulay. Lagyan nila ng ano, sinemento na nila, oh. Wari ko, ayan na yung magiging ah, uh, hindi naman siguro yan temporary, no? Kasi makikita natin dito, talagang solid yung pagkakagawa, eh, oh. So ayan na siguro yung permanenteng tulay nakapalit nitong tulay na bumagsak. Itong tinutungtungan natin ngayon, itong ano na to, ay wala nang lupa dito sa loob. Semento na lang yan. <laughs> Kaya baka bumigay yan. So yan, no, sigurado, ah, sigurado, siguro ito na yung magiging uh, final na tulay na gagawin nila, no. Ayan, nagagawa sila mga imbornal dyan, no, para uh, daanan ng tubig. So ayun, doon naman sa baba makita natin, ayun yung ano, yung maliit na tulay doon, ayun yung daanan ng mga tao. Nung una nilang ginawa, nung huli nating punta dito, ayun yung unang ginawa nila, no. Meron din solar lights para maliwanag siya sa gabi. No? So ayan yung update natin dito sa Laurel, Batangas, no. Gumagawa na sila ng ano, uh, panibagong tulay, uh, pamalit dito sa tulay na naputol para makadaan yung mga sasakyan. Hindi na kailangan umikot pa dun sa kabila kasi may daanan din dun sa kabila eh, kaso medyo hirap yung mga malalaking sasakyan doon. Doon sa may kabila na yon. Ikot para makapunta ng Agoncillo. Pwede ka rin umahon doon, paahon naman yun ng Canyon Woods, no, ng Calaca. Ayun, yung parte na yon, yung kalsada na natatanaw natin dito. So ito, malaking uh, halaga talaga tong kalsada na to. Malaking tulong ito dahil mapapaiksi ang biyahe mo dito kung pupunta ka ng Agoncillo. Ito yung pinakamalapit na daan. So yan, siguro mga ilang buwan pa natapos na yan at magiging passable na tong parte na to dito.
Ayan, may ginagawa na silang panibagong tulay. So let's go na, parang bubuhos na yung ulan. So pagkagaling ka dyan sa putol na tulay, babalik ka dito sa gilid ng sementeryo. May daan dito. Ito yung pinaka ah, maiksing detour para makabalik ka dun sa bayan ng Laurel. Kaya nga lang, ayan oh, parang dagat, ang lalim ng tubig. Try natin. Oh my God. Sana hindi tayo du- hindi dumulas yung motor natin. Yehey! Success! <laughs> Napalusong na naman sa tubig. Baha ang ating sniper. <laughs> Woohoo! Nakakaba kasi malalim. Pag dumulas ang gulong mo dun, ligo ka rin. <laughs> Ayan oh. So ito na yung padiretso ng ano, <laughs> bayan ng Laurel. Tatanaw natin dito yung putol na tulay. Ayan oh. Up. Dito na tayo sa mismong loob ng bayan ng Laurel. Ayan, highway na tayo. Pabalik ng Cavite. Let's go. Ayan na ang ulan. Sana hindi lumakas. <laughs> Ayan, hanggang dito na lang yung vlog natin ngayong araw, no? At napakita natin muli yung sitwasyon dyan sa Agoncillo Bridge at saka yung Laurel Bridge, no? Ayan, pumapatak na ang ulan. Paabos na.